Grabe naman to si Popo. Oh, hindi talaga tayo pinagbigyan guys. 40K yung ating pusta at ating sinugal pero wala. No talaga. Hindi talaga pinagbigyan dito sa seater na to. Ayan guys, sa mga gusto po mag-avail ng seater na to guys, sobrang mahal po to.
Bumaba.
Kaya kung ako sa inyo, magtiis na lang tayo sa 9-seater or 16-seater. Okay na yun. At least di tayo masyado magasto. Ayan, share ko lang. Thank you for watching.
Wala, bumaba. <coughs> Daya ni Popo. Ayaw niya. Gusto niya siguro yung tag 2-4 yung ihagis <laughs> natin. Visit. Tumahimik ka dyan, Popo. <laughs> Yung ano na lang natin, mga kasama natin. Ihagis. Wala eh. Ang late ng balik.
Nanalo ko gabi kay Kuya Rans ng 43 sa ano, sa Starfish.
Wala talaga. Walang balik.
Isang hagis ko lang. Tigilan mo na lang ako lang balik.
Pag diamond, nakikita yung hagis. Pero pag chair stick lang, hindi nakikita. Grabe to si Pupo ah. Wala na.
Salamat.
Welcome. Trade mo ako te 5K. <laughs> May natira. Kay Goldie mo ihagis. Ate MJ, meron ka ba? O sa Ate Wen?
Ay, wala. Sige, sige. Saan? Kanino ko iba?
Kay